Mapupuno talaga yung arinola mo sa coins. Hi mga inahan sa kanunay panaba! Andito naman ako para i-vlog ko sa inyo ang aking nagawang pabunotan. Kakatapos ko lang nitong ginawa ko at ayan na nga. Ayan na siya. O, diba? Napakadami niya, no? Pangalawa ko na itong nagawa. Meron din siyang mga, merong pera, merong mga pagkain, candies, yan, lollipop. At ito ay biscuits. At ito rin ay chocolate na may biscuits. Ayan. Dinamihan ko siya ng mga laruan, mga biscuit or chocolate or mga candies para yung mga bata hindi malugi sa kanilang piso, no? Pangalawa ko na itong nagawa, mas binonggahan ko ngayon, no? Kumbaga, ni-level up ko yung pabunotan ko para naman yung mga bata hindi magsasawa. Meron kasing mga bata na practical na, 'di ba? Pag sabi nila, pag wala silang mabunot, sayang, sana binili ko na lang ng laruan, ng ibang laruan, o binili ko na lang pagkain, nabusog pa ako. Meron akong mga ganyang mga bata naririnig pag wala silang mabunot. So, ayun na nga. At ayan, dinamihan ko siya para naman hindi sila lugi. At ayan, sa mga number naman, ginawa ko yung mga madali ko lang ma-memorize. Ayan, 477, 111, 555, 75, 577, o mga ganyan mga number kong nilagay, 215 or 233. Yan ang nilagay ko ng mga number para hindi ako malito. At yung una kong nagawa, minsan yung mga number na nabunot, meron pa lang silang nabunot. Tapos hindi nila binabaliwala lang nila dahil nagfo-focus sila sa pera. So, yung unang pabunutan ko, naubos na yung itong pabunutan ko, pero yung mga laruan pa dito, meron pang naiwan. So, yung mga pangtali sa buhok, yung mga maliliit na laruan. Kumbaga, wala silang pake doon sa laruan. Basta nagfo-focus sila sa itong pera. Kaya merong mga laruan pa naiwan dito. At ayun na nga. So, ayan. So, gusto ko lang i-share talaga itong nagawa kong pangalawang pabunutan. Napaka, napaka-advantage nito, no? Pagdating sa mga pa-coins-coins mo dahil dadami talaga yung coins mo. Yung mga coins ko dito, yun na yun ang mga pangsukli ko sa mga customer kong bumibili. Lalo-lalo na pag 50 pesos yung mga sukli nila. So, naka-coins na yun. Dahil marami na tayong coins at yung drawer ko sa mga coins, nasira talaga siya as in. Dahil sa bigat na ng aking mga lalagyan ng coins. Natuwa talaga ako dito. Napakagandang pangdagdag income sa ating tindahan. O, di ba? Kaya try nyo na din ito gumawa dahil madali lang naman siya. So, itong mga Itong mga laruan nito ay, ito ay yung mga laruan ko rin na binebenta ko doon sa labas. Ayan, yung mga hair clip, ipit, ayan. <laughs> So, diba? Ayan. O, diba? Ang dami. Punong-puno. Hindi ko talaga tinipid yung mga bata dahil sa pwera sa malaki yung kita natin dito at natutuwa ako sa kanila. Ayan. Tuwang-tuwa ako sa kanila. Lalong-lalo na pag wala silang mabunot na isa. <laughs> <laughs> Sabi ko sa kanila, oh wala, o sige, punta ka naman kay mama mo, hingi ka na naman ng pera. <laughs> Tapos tatakbo sila, takbo, tapos balik din sila. <laughs> Hinihingal pa sila. <laughs> Minsan ay, wait lang. Minsan patakbo sila sa akin, hinihingal pa talaga sila. <laughs> Humihingi ng pera sa kanilang nanay para pambunot lang. At hindi lang naman yung mga batang bumubunot nito, mga nanay din, yung mga bumibili ng mga chichibureche dito sa aking tindahan, no? Pag makita nilang, ay may pabunot, o sige, yung mga sukli nilang tag 2 pesos, 3 pesos, or 1 piso ay ibubunot nila dito. At diba? <laughs> So, kaya kayo, at nyo na din ito, diba? <laughs> Natutuwa lang talaga ako nito. Ayan. Meron din ako nakita dito sa, ano, sa sari-sari store yun siya. Wait lang, may maingay na bata. Sari-sari store yun siya. Yung mga pa-premyo nila, yung sa gripo na bakal. Yung mga, <laughs> hindi ko maintindihan yung pa-price nila. Pero sa kanila din naman yun, no? Diskarte nila yun. Pero okay lang. <laughs> Sabi ko nga, na yung mga bata, sabi, <laughs> excited na mabunot. Buti na lang na i-video ko na siya para, ayan, i-display ko na siya mamaya. Ayan na. So, try nyo na dito. At yung mga papremyo ko dito ay nakamix siya para sa mga babae at lalaki, no? Ayan. So, ito yung mga panglalaki, pangbabae. Ito, ayan. So, dati, 5 piraso lang itong lastik ko yung unang pabunot ko. Ngayon naman ay, ayan, 30 pieces na ito. Ayan, meron din dito yung balloons. Ayan, so mga, ito yung, <laughs> ito sobra to sa Pasko at New Year. So, nilagay ko na siya dito dahil dalawa na lang kasi ang naiwan at malabo na itong maibenta. Kaya, nilagay na natin dito.
At ayan, yung mga ito, yung cone biscuits. Ayan. So, ano pa ba? Ayan. Kung gusto nyo rin itong gumawa, so gawa na lang kayo ng mga kung anong, pwede din naman mga pagkain, di ba? Yung mga bata ma-excited din sa mga pagkain. Dito sa akin, ito, nasa estimate ko, yung pera dito na nagamit ko ay nasa mga 150 pesos siguro. Ayan. Dahil, at tapos, ito naman ay nasa 13 pesos ang bili ko nito. Tapos, ito ay nasa 600 pieces. Ayan. So, bawat bunot ay piso. Ayun. So, meron kang, meron kang 600 pesos nito. Paglagay na lang natin nasa 150 ito. O, diba? So, malaki talaga siya. Mapupuno talaga yung arinola mo sa coins. Pangdagdag income talaga siya na malaki. So, madali lang siya maubos, as in, sa akin, madali lang siya naubos. Pangdalawa ko na itong nagawa. I mean, hindi pala, pangtatlo ko na itong nagawa. Yung isa ay binigay ko sa aking ate dahil meron siyang sari-sari store. O, diba? So, tulong-tulong tayo sa ating kapatid din naman. Ayan. So, nagandahan ako ngayon sa nagawa ko kumpara nung una. Ayan, ayan. Yung una ay isa lang yung 20 pesos, merong 15 at 10. Ngayon naman, dalawang 20 at isang 15 pesos. Ayan, manggigigil naman itong mga bata. <laughs> So, kaya try nyo na. Ayan. Okay. So, yun na muna. Ayan. Ang cute-cute. Nagandahan ako ngayon sa nagawa ko. Okay. So, <laughs> yun. Kinilig lang ako. So, ayan. So, yan na muna. Bye for now. God bless. Happy New Year! Bye-bye! Meron pa pala akong pahabol. <laughs> Meron pa pala akong pahabol. Dati kasi, yung una ko nagawa, dinikit ko siya dito. Ayan. Dinikit ko siya. Tapos, dyan ko siya sa may entrance nilagay. Kaya lang, yung mga bata, merong mga mangdadaya na bata. So, hindi ko na siya dinikit sa baba. Ang ginawa ko na lang, pupunta na lang sila sa akin sa table at doon na sila magbubunot. Dahil merong isang bata na nangdadaya sa akin, ginawa Ang ginawa niya ay, wait lang. Ang ginawa ng bata ay, ayun, umuwi siya sa kanilang bahay at kumuha ng lighter at ang kanyang ginawa ay ganito. Ayan. Ayan. So, makikita dyan yung number. Okay. Hindi ko alam kung makikita ba dyan sa inyo. Basta, kung sa akin ay makikita siya nito. Katulad nito, 55. Ayan. So, nang dadaya sila. So, sinabihan ko yung bata na, huwag mangdaya. <laughs> Tapos nakita niya yung 24 na number na kung saan nandun yung 20 pesos. Dahil sa nakita ko siya ng daya, tapos hindi niya yung kinuha yung 20, ito, hindi niya kinuha yung number 24. <laughs> Dahil baka magalit daw ako. So, ayun. Pero binalikan niya pagkabukas at nakuha niya yung 20. <laughs> Pero okay lang yan. Bye na talaga. Baka magising na yung anak ko. Bye-bye!